Ang paghingi ng isang tao na maging iba ay tulad din ng paghingi sa kanya na itigil ang pagiging sarili niya. Bakit nga ba kung minsan, kung sino pa yung nagsisimulang kahanga-hanga sa kanyang kabataan, sa paaralan, sa lipunan, at sa mata ng mga tao, ay siya pa yung kalimitang naliligaw ng landas. Samantalang, yung mga nagsisimula bilang sakit sa ulo ng mga magulang, pasaway, at laman ng lansangan, ay sila pa yung umaasenso at nagtatagumpay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kasaysayan ng taong minsan ang naging pabigat sa kanyang pamilya at nagmistulang mantsa na dumudungis sa malinis na pangalan ng kanyang angkan dala na rin ng kabataan. Ngunit nagawang baguhin ang sarili at sinong mag-aakalang makakamit pa niya ang pinakamataas na pagkilala na maaaring ibigay ng ating bansa. Ang kwento ni Mayor Rodrigo Roa Duterte o yung tinaguriang The Punisher. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rodrigo Roa Duterte ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Digong. Siya ay tubong Maasin sa Leyte at isinilang noong ika-28 ng Marso taong 1945. Ang kanilang angkan ay nagmula pa sa Xiamen sa Fujian sa China. May lahi po silang Intsik. Samantalang ang tatay naman niya na si Vicente Duterte ay isang Cebuano lawyer at minsan ang naging mayor sa Danao sa Cebu at naging gobernador ng noon ay nag-iisang probinsya ng Davao. Ang kanyang nanay Soleng naman ay isang school teacher sa Cabadbaran sa Agusan, isang pilantropo at isang kilalang civic leader ng mga Maranao. Ang kanilang angkan ay nakabase talaga sa Cebu kung saan naging mayor pa ng Cebu City ang kanyang tiyuhin at pinsan, ang mag-amang Ramon at Ronald Duterte. Kamag-anak din nila ang napaka-impluwensyang pamilya ng mga Durano at Almendra sa lugar na yun. Nagpalipat-lipat sila ng tahanan mula sa Maasin sa Leyte sa side ng kanyang nanay Soleng patungo sa Danao sa Cebu sa side naman ng tatay niya. At ganon din sa Mindanao. Nagpabalik-balik sila sa mga lugar na ito hanggang sa magpasya ang tatay Vicente niya na manirahan na lang sila ng tuluyan sa rehiyon ng Davao noong taong 1950 dahil nandito ang trabaho ng kanyang mga magulang. Hanggang sa pasukin na nga ng tatay niya ang politika at nakaupo ito bilang gobernador ng Davao. Bata pa lang si Digong ay nakaranas na siya ng pang-aabuso mula sa isang Amerikanong pari. Nag-aral siya sa Santa Ana Elementary School sa Davao City at nakapagtapos sa mababang paaralan noong taong 1956.
Pero sa kabila ng pagiging public servant ng kanyang mga magulang at mayroong malinis na reputasyong pinanghahawakan, ang batang si Digong ay sobrang tigas ng ulo. Siya ay sakit sa ulo ng kanyang mga magulang. Sobrang kulit, mahilig sa pakikipagsapalaran at kadalasan ay hindi mo matatagpuan sa bahay dahil palaging nasa galaan. Dahil nga mahilig sa adventure ang makulit na batang ito, gustong-gusto niyang lumipad at magpalipad ng eroplano. Na ayon pa sa alamat, nung siya ay 14 anyos pa lamang, ay pinalipad niya ang isang maliit na eroplano nang hindi nagpapaalam sa kanyang mga magulang at nagpaikot-ikot siya sa itaas ng kanilang mga kapitbahay. Nag-aral siya sa Ateneo de Davao High School pero di pa man nagtatagal, napatalsik kaagad siya dito dahil sa sobrang pasaway at katigasan ng ulo. Sa galit ng kanyang tatay, ipinatapon siya nito sa isang paaralang malayo sa Davao upang makaiwas sa barkada baka sakaling magtitino sa paraang iyon. Ngunit napatalsik na naman siya dahil sa kaparehong dahilan at nakapagtanim pa ng galit matapos siyang ipahiya sa harap ng kanyang mga kamag-aaral bilang bahagi ng kanilang pagdidisiplina sa batang si Digong. Hanggang sa mapapunta siya sa dating Holy Cross College of Digos at dito nga siya nakagraduate ng high school. Pagdating ng kolehiyo, tuluyan na nga siyang nag-aral sa paglipad sa isang kilalang training school at nang may permiso na siyang lumipad sa sarili niya, muli siya nagpalipad ng eroplano. Ngunit sa pagkakataong ito ay sa paligid ng kanyang paaralan na pinasukan ng high school kung saan siya ay napatalsik. Inikutan niya ito at niliparan ng mababa para lang batuhin ng malaking bato ang bubungan ng school bilang ganti niya sa pagpapahiya at pagpapatalsik ng mga ito sa kanya noong mga panahong nag-aaral pa siya doon. Nakalauna naman ay humingi na rin siya ng tawad sa pamunuan nang magkabait na siya. Nag-aral din si Digong ng Political Science sa Lyceum of the Philippines sa Maynila noong taong 1968 at nakahiligan niya ang pagbabasa ng mga aklat lalo na yung may mga tema ng kasaysayan ng mundo. Naging interesado siya sa biography ni na Napoleon Bonaparte at Lee Kuan Yew at ganoon din sa kasaysayan ng Pilipinas at lalong-lalo na sa Mindanao na kanyang kinalakihan. Nahilig din siya sa economics at sa mga usaping politikal. Ipinagpatuloy niya ang pag-aaral sa San Beda College of Law noong 1972 kung saan muling nadawit na naman siya sa isang kontrobersya matapos niyang mabaril ang isang Octavio Goco na isa ring law student matapos siyang bulihin nito dahil naman sa kanyang salita na may puntong Bisaya. Ito yung mga panahong normal sa mga estudyante ang pagdadala ng baril sa paaralan noong dekada 70. Nang siya ay makapasa sa bar exams, nakapagtrabaho siya sa Davao City Prosecution's Office simula 1977 hanggang 1986 kung kailan naganap ang People Power Revolution.
Inappoint siya ng noon ay Pangulong Cory Aquino bilang Vice Mayor ng Davao at nang sumapit ang halalan noong 1988, tumakbo na rin siya at nanalo bilang Mayor ng Davao na noong mga panahong yun ay punong-puno ng masasamang loob at laganap ang kaguluhan. And the rest is history na nga. Nanungkulan ito bilang mayor sa loob ng mahabang panahon at dahil hindi nga nakapaloob sa batas ang tuloy-tuloy na panunungkulan, nagko-congressman siya o kaya ay nagba-vice mayor sa tuwing matatapos ang kanyang termino at muling bumabalik sa pagka-mayor. Si Mayor Duterte ang itinanghal na may pinakamahabang panunungkulan bilang mayor dito sa bansa. Umupo siya sa kabuuang 7 termino o katumbas nito ang mahigit 2 dekada sa posisyon. Dito naman niya inani ang bansag na The Punisher, Dirty Harry o Duterte Harry bilang kanyang pamamaraan sa pagsugpo sa mga masasamang loob sa kanyang nasasakupan. At sabi nga nila, kapag ikaw ay binansagan ng malulupit na pangalan, ibig sabihin nun ay talagang kinatatakutan ka ng iyong mga kalaban. Nilinis niya ang Davao mula sa masasamang loob at sa lahat ng klase ng krimen, mula sa Davao City Hostage Crisis, sa issue ng mga panggagahasa sa mga kababaihan, sa mga smuggling, hanggang sa mga extrajudicial killings. Paunti-unti, ang dating imahe ng Davao na nakakatakot puntahan dahil sa laganap na kaguluhan ay napalitan bilang kaya-ayang tirhan at makailang beses na kinilala ng mundo bilang pinakamalinis at pinakaligtas na syudad para sa pamilya. Credit lahat ito sa tagumpay ng kumpanya ng pamunuan ni Mayor Duterte. Ngunit sa kabila nito, hindi maipagkakailang bago mo ipakilala sa mundo ang iyong bayan ay kailangan mo munang pagdaanan ang pinakamahirap na pagsubok na dapat mong mapagtagumpayan. Isa sa mga ito ay na masugpo ng Davao ang matinding problema sa peace and order. Tunay ngang tumahimik ang lugar, ngunit kaagapay naman ito ang isang napakalaking kontrobersya. Sinasabi ng iba na mayroon daw vigilante group si Mayor Duterte na siyang responsable sa kabi-kabilang patayan sa lungsod, na kaya sinasabing napatahimik niya ay dahil natatakot ang mga taong lumabas sa lansangan. Naging kakambal na ng pangalan ni Mayor Duterte ang Davao Death Squad o yung vigilante group na nakilala sa tawag na DDS. Tinira siya ng human rights sa issue ng extrajudicial killings dahil sa kanyang kawalan ng aksyon sa kabi-kabilang patayan sa lungsod, na siyang dahilan kung bakit iginigiit nilang leader o miyembro nito si Mayor Duterte. Ngunit ni minsan, wala namang pag-amin na nangyari mula sa bibig ng mayor na may kinalaman nga siya o miyembro siya ng vigilanteng grupo na ito.
Pero tahasan naman niyang sinasabi na suportado niya ang pagpatay sa mga kriminal. Sinabi pa niya na kung ikaw ay kriminal at nakagawa ka ng masama sa Davao, ay automatic na subject ka ng asasinasyon. At kaya niya napatahimik ang Davao ay dahil pinapatay na niya ang lahat ng kriminal doon. Hinamon din niya ang human rights na magtungo sa Davao at humanap ng ebidensya na magdidiin sa kanya na talagang miyembro siya ng DDS. Paborito din niyang gamitin ang kanyang Harley Davidson na big bike at nagrorondang mag-isa sa kabisera ng lungsod na lalo naman nagtatak sa kanyang imahe bilang The Punisher. Minsan nagpapanggap din siyang taxi driver at nagmamanman sa paligid nang walang nakakaalam. Naging instrumento din siya ng kapayapaan at inirespeto ng iba't ibang lipi ng mga tao na naninirahan sa Mindanao. Mga Kristiyano, Muslim, Lumad, Maranao, maging ang mga rebeldeng Muslim at komunista ay umani ng respeto kay Mayor Duterte. Hindi siya nangingiming magtungo o pasukin ang mga kuta ng mga ito upang alamin ang problema nila at mapag-usapan ng maayos. Na ayon pa sa mayor, ay suportado niya ang pinagmumulan ng kanilang ipinaglalaban, ngunit hindi niya pinapayagan ang armadong pakikibaka. Dahil sa respetong ito na ibinibigay sa kanya, di mabilang na hostage o yung mga prisoners of war ang nailigtas niya mula sa kamay ng mga rebelde. Minsan na rin niyang hinayaan ang mga ito na bumaba sa kabisera ng lungsod, ngunit bawal ang armas upang makipaglamay sa pagkamatay ng kanilang leader na si Commander Parago na personal na kaibigan din ni Mayor Duterte. Matindi din ang disiplinang pinairal niya sa Davao na maging ang foreigner ay pinakain niya ng upos na sigarilyo nang maaktuhang nagkakalat ito. Simula't simula pa lang, ayaw na ayaw na din niya sa droga at katunayan noong taong 2003, nagpatayo siya ng Drug Rehabilitation Center na kung saan binibigyan pa niya ng 2,000 monthly allowance ang mga adik para lang mahimok na magbalik loob ang mga ito sa tamang landas. Bawal ding magbenta, uminom, manigarilyo at pakalat-kalat sa kalye sa partikular na oras ng gabi. Bawal din na mag-ingay at merong napakabagal na speed limit ang mga sasakyan para sa kaligtasan ng lahat. Inuutosan din niya ang mga shopping malls at ang lahat ng mga establishmento na maglagay ng mga high definition CCTV para na rin sa kanilang kaligtasan. Nakaban din ang lahat ng klase ng paputok sa tuwing sasapit ang bagong taon. At ang lahat ng yan ay mahigpit na ipinapatupad sa lungsod, na kung susundin mong lahat ay iisipin mong boring manirahan sa Davao dahil sa dami ng bawal. Ngunit ito lang ang tanging paraan para magkaroon ng tahimik at payapang komunidad.
Kasabay nito, bumili rin naman ng gobyerno ng maraming ambulansya para naman sa Central Hotline 911 na tanging sila lang ang meron sa buong Pilipinas at maging sa buong Asia na magagamit mo ng libre at madaling tawagan kapag may mga emergencies. Meron din silang maraming mobile patrol at motorsiklo para naman sa mga kapulisan na 24 oras rumoronda. Yan at napakarami pang iba na hindi na natin isasama dahil sa limitadong oras natin dito sa kwento. Iniyakan din ni Mayor Duterte ang mga kababayan niya sa Leyte na kanyang bayang sinilangan na lubhang nasalanta ng bagyong Yolanda at sa tindi ng hapis, siya mismo nanguna sa humanitarian mission kasama ang buong team ng mga doktor, nurse at search and rescue personnel mula sa Davao, na sila pa yung naunang dumating sa lugar na mas higit na nangangailangan ng tulong kaysa sa national government. Kasabay ng 7 milyong pisong tulong pinansyal na siya rin kauna-unahang tinanggap ng mga tao doon. At dahil nga sa kanyang mga nagawa sa Davao, mula sa pagiging pugad ng mga kriminal hanggang sa pinakaligtas at pinakamapayapang lungsod sa buong Pilipinas, alam niyo bang inalok siya nina Presidente Ramos, Presidente Estrada, Presidente Arroyo at Presidente Aquino bilang Interior Secretary nila? Ngunit tinanggihan niya ang lahat ng ito at ang tanging nasabi na lang niya ay hindi siya kwalipikado sa posisyon. Tinanggihan din ni Mayor Duterte ang nominasyon bilang Most Outstanding Mayor sa buong mundo mula sa isang international body. At ang tanging isinagot lang niya ay hindi siya tumatanggap ng award bilang bahagi ng kanyang prinsipyo dahil ginagawa lang niya ang kanyang tungkulin. Pero ang higit sa lahat, nakilala si Mayor Duterte bilang prangka at walang habas ang dila sa pagmumura. Mahilig din siya sa mga talinhaga na kalimitan ay siya lang ang nakakaalam. Tuwang-tuwa din siyang binubuli at pinagtatawanan, lalo na mga opisyal ng gobyerno na katangiang hindi na mawawala sa kanya. Masamang katangian para sa mga alagad ng simbahan, ngunit lalo namang inidulo ng karamihan. Taong 2016 presidential elections, lumakas na lumakas ang panawagan na tumakbo siya sa halalan sa kabila ng kanyang mayat mayang pagtanggi. Dahil ayon sa kanya, ang pagiging pangulo ng bansa ay isang bagay na itinadhana at magpapakatotoo na siya sa mga tao. Hindi siya kwalipikado sa posisyon dahil sa kanyang edad at sa antas ng kanyang kalusugan, masyado na siyang matanda para sa posisyong iyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng yan, hindi siya tinantanan ng mga naniniwala sa kanya na para bang isang binata na matyagang nanunuyo sa isang napakayuming dalaga na hindi sumuko hanggang sa huling sandali, hanggang hindi naririnig mula dito ang kanyang matamis na oo. Last minute na ng kanilang napapayag si Mayor Duterte na tumakbo sa posisyon at bilang ganti, hindi nga nila ito binigo at nanalo ng landslide sa kanyang mga kalaban. And the rest is history.
Ikaw kaibigan, aprobado ba sa'yo ang kanyang pamumuno? Anong marka ang ibibigay mo sa kanya kung ikukumpara sa mga naunang presidente ng bansa? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli!